Magandang araw! Para sa ating video lesson ngayon, inaasahan na kaya mong matukoy ang bahaging ginampanan ng nasyonalismo sa pagwawakas ng imperialismo sa Asya. Ang mga karanasan na naidulot ng imperialistang bansa sa mga bansa sa Asya ay nagbigay daan upang mag-alab ang kanilang damdaming nasyonalismo na naging susi sa kanilang kalayaan mula sa imperialistang bansa. Ngayon, paano nagwakas ang imperialismo sa Asya sa pamamagitan ng nasyonalismo? Simulan natin sa Timog Asya. Sa bansang India, si Mohandas Gandhi o Mahatma Gandhi ay nagmula sa may kayang pamilya na nakapag-aral ng abogasya sa Britanya. Ito ang dahilan kung bakit nabukas ang kanyang mga mata sa hindi makatarungang naganap sa India. Kanyang pinangunahan ang kilusang satyagraha o non-violence. Ito ay sa pamamagitan ng civil disobedience upang labanan ang pamamahala ng Britanya katulad ng pagboykot o hindi pagtangkilik sa mga produktong pinagbibili ng Britanya, hindi pagbabayad ng buwis, hunger strike at salt march upang makuha ang atensyon ng Britanya. Lumawak ng husto ang impluwensya ni Gandhi at marami ang nakiisa sa panawagan niya na civil disobedience o hindi pagsunod sa mga patakaran ng Britanya. Kung kaya't, noong Agosto 15, 1947 ay pinagkaloob ng Britanya ang kalayaan ng India at naitatag ang Republika ng India sa pamumuno ni Jawaharlal Nehru. Matatandaan na ang India ay malawak ang teritoryo, ngunit nahati ito nang itinatag ang Pakistan. Si Muhammad Ali Jinnah ay kinilala bilang ama ng Pakistan. Nagsimula ang pag-usbong ng damdaming nasyonalismo nang mamulat siya sa kalagayan ng India, lalo na ng mga Muslim Indian. Sumapi sa All Muslim League at inihalal na bilang pangulo ng samahan na ito noong 1916 at sa simula ang layunin ng samahan na ito ay palakasin lamang ang representasyon ng mga Muslim sa Kongreso ng India. Ngunit nang hindi tinupad ng British ang pangako nito na kalayaan sa India matapos ang unang digmaang pandaigdig, nagkaisa ang Muslim Indian at Hindu Indian na labanan at itaguyod ang kanilang kasarinlan. Samantalang, sa ilang kadahilanan katulad ng pagnanais ng Kongreso ng India na magkasama lamang ang mga Muslim at Hindu sa isang estado, lumalalang kaguluhan sa pagitan ng dalawang pangkat na ito at ang pag-usbong ng mga Hindu Revivalist Movement, ito ang mga kaganapan na maisasakripisyo ang kapakanan ng mga Muslim, kung kaya't ito ang pagsisimula ng pagnanais ng magkahiwalay na estado para sa mga Muslim at Hindu upang masolusyonan ang hidwaan nila. Taong 1940, inilatag ang kampanya ng mga Muslim at nakipagnegosasyon sa Britanya na ihiwalay ang Muslim at Hindu, kaya noong Agosto 14, 1947 ay nagkaroon ng malayang Pakistan para sa mga Muslim Indian. Samantalang sa kanlurang Asya naman, sa bansang Turkey, Nag-organisa ng kilusan para sa kalayaan si Mustafa Kemal. Ang kilusan ay may layunin na wakasan ang panghihimasok at pananakop ng mga dayuhang puwersa at para maiwasan ang mahati-hati pa ang kanilang bansa. Ang tulong mula sa Russia kung kaya't nalupig nila ang Armenia sa silangan at umatras naman ang puwersa ng French at Italia sa timog, nalupig din ang mga Griego na sumira sa malaking populasyon ng Turkey, samantalang ang Britanya ay hindi na nakipaglaban, bagkus nakipagkasundo sa Sultan at kay Mustafa Kemal. Nang mawala ang sultanato na sistema sa Turkey, si Mustafa Kemal ang unang presidente ng Republika ng Turkey. Bilang pinuno ay mabilis siyang nagpatupad ng kanyang mga reforma o pagpapaunlad ng industrialisasyon, mga batas na halaw sa Europa, pinataas ang antas na edukasyon, paghihiwalay ng estado at relihiyon tungo sa modernong bansa. Samantalang sa Iran, si Ayatollah Khomeini ay nagsimulang maging aktibo sa larangan ng politika taong 1962. Pinangunahan ni Khomeini ang pagbagsak ng Shah dahil sa nagpatupad ang mga Shah ng modernisasyon at reforma, ngunit napabayaan ang demokratikong proseso at mga institusyon. Ang mga nasa taas na antas lamang ng lipunan ang nakinabang sa pag-unlad ng bansa. Ang mga patakaran na labag sa Islam at pangangalaga sa interes ng dayuhan gaya ng Amerika. Dahil dito, nag-alsa ang mga mamamayan noong 1978 hanggang 1979 para mapabagsak ang mga Shah. At noong April 1, 1979 ay itinatag ang Islamic Republic of Iran sa ilalim ng pamumuno ni Ayatollah Khomeini. Ngayon ay dumako naman tayo sa Silangang Asya. Simulan natin sa China. Sa panahon ng kaguluhang pampulitikal at kawalan ng pagkakaisa dulot ng paghina ng dinastiya sa China ay nakilala si Sun Yat-sen na siyang nagsulong ng kilusang nasyonalismo lalo na ng panahon ng pananakop ng Hapones noong 1931 to 1945. Ginabayan siya ng tatlong prinsipyo sa kanyang pakikipaglaban para sa bayan. Ito ang nasyonalismo, demokrasya at sosyalismo. Binigyang diin ni Sun Yat-sen ang pagkakaisa ng mga Tsino na susi sa tagumpay laban sa mga imperialistang bansa. Noong Oktubre 10, 1911, naging ganap ang pamumuno ni Sun Yat-sen nang pangunahan niya ang pagpapatalsik sa dinastiyang Manchu sa tanyag na Double Ten Revolution. Sa taong ding ito, itinatag ang Republika ng China. Dahil sa kanyang tagumpay, pansamantalang itinalaga si Sun Yat-sen na Pangulo ng bansa at tinaguriang ama ng Republikang Tsino. Binigyang pansin ang regulasyon ng puhunan, pantay-pantay na pag-aari ng lupa, at hindi naniniwala na kinakailangan ng tunggalian ng mga uri upang makamit ang pagkakaisa.
kaayusang panlipunan at kaunlarang pang-ekonomiya, na ito ay salungat sa paniniwala ni Mao Zedong. Si Mao Zedong ay niyakap ang ideolohiyang komunismo para sa China. Wala mang formal na kasunduan na kanyang natalo ang Kuomintang, ngunit dahil na rin maraming magsasaka at manggagawa ang umanib sa kilusang komunista at nagkaroon ng mga katiwaliang nagaganap sa pamahalaan at patuloy na paghihirap ng bansa, kung kaya't kanyang idineklara noong October 1, 1949 ang People's Republic of China at ang kapitolyo nitong Beijing. Sa pagkakatatag nito, napalayas ng mga komunista ang mga kanluranin at muli nilang nakamit ang kalayaan. Samantalang sa Japan naman, ang pamumuno ni Emperor Mutsuhito ay naging simbolo ng katapatan at pambansang pagkakaisa. Dahil ang panahong ito ay naging simula ng pagbabago sa Japan dahil isinulong ang modernisasyon na nakabatay sa politikal, ekonomikal at panlipunan ng mga kanluranin at kanilang ginamit at ipinatupad sa kanilang bansa. Kanila ring naitatag ang isang pambansang militar, pangkalahatang otoridad, pinag-aralan ng pagnenegosyo at iba't ibang industriya. Ang pampublikong edukasyon ay pinakilala upang turuan ng kanilang mamamayan tungkol sa modernisasyon at itinanim ang halaga ng pagkamamamayan sa lahat ng Hapones. Sa panahong ito, ang ideolohiyang nasyonalista ay binuo ng pinaghalong katutubong at dayuhang pilosopiyang pampulitika. Binuo ito ng pamahalaang Meiji upang itaguyod ang pambansang pagkakaisa at pagkamakabayan bilang pagtatanggol laban sa kolonisasyon ng kanluranin at samantalang sa Timog Silangang Asya naman, simulan natin sa Indonesia. Dahil sa ilang kilusang naganap sa Indonesia laban sa Dutch, tinatag ni Sukarno noong 1919 ang Indonesia Nationalist Party. Naglayong malabanan ang mapaniil na patakaran ng mga Dutch at naniwalang matitigil ang mga pagpapahirap na ito sa kanilang mga kababayan kung makakamit nito ang ganap na kalayaan. Matapos ang ilang mahabang taon ay nagkasundo ang Netherlands at Indonesia noong 1949 na matanggap ng Indonesia ang ganap nitong kalayaan sa pamumuno ni Sukarno, na pinangunahan ni Yu Aung San ang mga protesta o kilusang na nais makalaya sa kontrol ng British. Sila ang mga Thakins, bumuo ng isang malaking alyansa na nakakuha ng malaking suporta mula sa mga mamamayan. Lumakas ang paniniwala ng mga Burmese sa pamamagitan ng rebelyon at pagtatatag ng mga makabayang samahan. Si Aung San ay naging leader noong Enero 4, 1948 nang makamit ang kalayaan nito sa kamay ng mga British at mahiwalay sa bansang India. Sa bansang Vietnam naman, nagpahayag ng mga ninanais sa pagbabago para sa Vietnam si Ho Chi Minh. Ngunit hindi ito pinakinggan ng France, kung kaya't ito ay naging mitya ng pag-usbong ng iba't ibang kilusan sa Vietnam. Hanggang sa sinakop na rin ng Japan ang Vietnam, kung kaya't itinatag ni Ho Chi Minh ang kilusang Viet Minh.
Para pasiglahin ang kilusang nasyonalismo sa bansa. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, nabuo ang August Revolution na isang rebolusyon na inilunsad ng Viet Minh upang kalabanin ang France at Japan sa pananakop nito sa Vietnam. Ilang araw ang lumipas at nasa kontrol na ng Vietnam ang karamihan ng lugar sa Vietnam. Kung kaya't noong Setyembre 2, 1945 ay dineklara ni Ho Chi Minh ang kalayaan ng Vietnam sa Japan at France. Habang sa Pilipinas naman, ang mga propagandista na katulad ni Jose Rizal ay ginamit ang pagsulat upang mabuksan ang mga mata ng mga Pilipino tungkol sa nararanasan sa kamay ng mga isinulat ng mga propagandista ay naging inspirasyon nina Andres Bonifacio at iba pang rebolusyonario na itinatag ang Katipunan na layuning makamit ang tunay na kalayaan. Ang rebolusyon ay nagdulot upang ideklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas sa mga Espanyol noong Hunyo 12, 1898. Ngunit dahil sa pagpasok ng mga Amerikano sa Pilipinas ay naisantabi ang kalayaan nito. Ngunit dahil sa mga isinagawang paraan ng mga Pilipino para makamit ang kasarinlan gaya ng pagpaplano at pagpapasa ng mga batas, ay naisabatas ang Tidis-McDuffie Law noong 1934 na nagbibigay ng 10 taon na paghahanda para sa Pilipinas para sa sariling pamamahala. Kung kaya't noong July 4, 1946, dineklarang ganap na malaya ang Pilipinas matapos din ang ikalawang digmaang pandaigdig. Tandaan, ang mga naging karanasan ng mga Asyano sa kamay ng mga imperialistang bansa at naging epekto ng mga digmaang pandaigdig ay malaki ang naging epekto upang gisingin ang damdaming nasyonalismo sa bawat Asyano. Ito ang nagtulak sa kanila na bumuo ng mga kilusan na layuning mapabagsak ang kapangyarihang kanluranin at maitaguyod ang kapakanan ng mga Asyano na kung saan ating tinatamasa na sa kasalukuyan. Dito nagtatapos ang ating diskusyon ngayong araw na to. Maraming salamat!